Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan tinatalakay natin ang mga aralin sa Florante at Laura. Pinaliliwanag ang bawat saknong at tinatalakay din ang bawat buod nito. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga saknong 143 hanggang 171 na pinamagatang Pagkalinga ng Isang Kaaway. Tara! Simulan na natin. Sa pagkalungay-ngay, matay idinilat. Himutok ang unang bati sa liwanag. Sinundan ng taghoy ng kahabag-habag. Nasaan ka, Laura, sa ganitong hirap? Dito sa saknong 143, sinasabi lamang na mahinang dumilat si Florante, hinahanap niya si Laura. Halina, giliw ko't gapos ko'y kalagin. Kung mamatay ako'y gunitain mo rin. Pumikit na mulit, napatid ang daing. Sa may kandong namang takot na sagutin. Dito sa saknong 144, hinihiling ni Florante na huwag siyang kalimutan ni Laura. Pumikit si Florante. Si Aladin naman ay nanahimik. Ipinanganganib ay baka mabigla. Magtuloy mapatid hiningang mahina. Hinintay na lubos niyang mapayapa ang loob ng kandong na lipos dalita. Dito sa saknong 145, ayaw ni Aladin na mabigla si Florante at baka ito tuluyang mamatay. Naghintay muna si Aladin. Nang muling mamulat ay nagitlabanan. Sino? Sa abakot nasa morong kamay. Ibig na iiktad ang lunong katawan. Nang hindi mangyari, nagngalit na lamang. Dito sa saknong 146, nang magising muli si Florante, nagulat siya na andon siya sa moro. Sinubukan ni Floranteng bumangon, ngunit hindi pa niya kaya. Galit siyang napahiga.
Sagot ng gerero'y, huwag nang manganib. Sumapayapa ka't mag-aliw ng dibdib. Ngayo'y ligtas ka na sa lahat ng sakit. May kalong sa iyo ang nagtatangkilik. Dito sa saknong 147, sinasabi ni Aladdin na ligtas si Florante at maging mapayapa siya. Kung nasusuklam ka sa aking kandungan, lason sa puso mo ang hindi binyagan. Nakukutya akong di ka sakluluhan sa iyong nasapit na napakarawal. Dito sa saknong 148, inamin ni Aladdin na kahit ayaw siya ni Florante, hindi niya kayang hayaang mamatay si Florante. Ipinahahayag ng pananamit mo. Taga-Albania ka at ako'y Persyano. Ikaw ay kaaway ng bayat sekta ko. Sa lagay mo ngayoy, magkatoto tayo. Dito sa saknong 149, nakita ni Aladdin sa pananamit ni Florante na taga-Albania si Florante. Si Aladdin naman ay taga-Persia. Magkaaway ang dalawang kaharian. Ngunit sa ganoong kalagayan ni Florante, magkaibigan daw sila, sabi ni Aladdin. Moro, ako'y lubos na taong may dibdib at nasasaklaw rin ang utos ng langit. Tini sa puso ko'y kusang natititik, natural na laing sa abay mahapis. Dito sa saknong 150, Moro nga si Aladdin, ngunit tao rin siya. Ramdam niya sa kanyang puso na sa batas ng kalikasan, kailangang tulungan ang mga nahihirapan. Anong gagawin ko'y aking napakinggan ang iyong pagtaghoy na kalumbay-lumbay, gapos na nakita't pamumutiwanan ng dalawang ganid ng bangis na tangan. Dito sa saknong 151, ano pa nga ba ang gagawin ni Aladdin? Gayong narinig niya ang mga sigaw at iyak ni Florante. Nakita rin siyang nakagapos at malapit ng sakmalin ng mga leon. Nagbuntong hininga itong abang kalong at sa umaaliw na moro'y tumugon. Kung di mo kinalag sa puno ng kahoy, nalibing na ako sa tiyan ng leon. Dito sa saknong 152, inamin ni Florante na kung hindi siya tinulungan ni Aladdin, malamang andun na siya sa loob ng mga leon.
Payapa na naman di sinyaring dibdib na pagkikilalang kaaway kang labis, at di binayaang nagkapatid-patid ang aking hiningang kamataya't sakit. Dito sa saknong 153, at naging payapa si Florante dahil alam niyang magkalaban ang mga taga-Albania at Persia, ngunit tinulungan pa rin siya ni Aladin. Itong iyong away, di ko hinahangad. Patayin mo ako'y siyang pitang habag. Di mo tanto, yaring binabatang hirap, na ang kamatayan, ang buhay kong hanap. Dito sa saknong 154, sinabi ni Florante na hindi niya kailangan ang awa ni Aladin. Pero sana pinatay na lang siya kasi kamatayan ang hinahanap ni Florante. Dito napahiyaw sa malaking hapis, ang morong may awat, luhay tumagistis. Siyang itinugon sa wikang narinig at sa panglulumoy kusang napahilig. Dito sa saknong 155, nang marinig ito ni Aladin, sumigaw siya ng malakas, umiyak at napaluhod. Ano pa't kapwa hindi nakakibo, di nangakalaban sa ramdam ng puso. Parang walang malay hanggang sa magtagot, humilig si Pebo sa hihigang ginto. Dito sa saknong 156, tahimik sina Aladin at Florante. Para silang hinimatay hanggang lumubog ang araw. May awang gerero ay sa maramdaman, malamlam na sinag sa gubat ay nanaw. Tinunton ang landas na pinagdaanan, dinala ang kalong sa pinanggalingan. Dito sa saknong 157, nang makita ni Aladin na papadilim na, binuhat niya si Florante at bumalik siya sa pinanggalingan sa gubat. Doon sa naunang hinintuang dako, nang masok sa gubat ang bayaning Moro. Sa isang malapad, malinis na bato, kusang pinagyaman ang lugaming pangko. Dito sa saknong 158, inilapag ni Aladin si Florante doon sa isang malapad at malinis na bato.
Kumuha ng munting baong makakain, ang nagdaralitay inamong tumikim. Kahit umaayaw ay nahikayat din nang sabihing malambot na pawang pang-aliw. Dito sa saknong 159, sinubukan ni Aladdin na pakainin si Florante at kahit umaayaw si Florante, mahinahon niya itong hinikayat na kumain. Naluwag-luwagan ang paghihinagpos sapagkat naawa sa pagkakadayokdok. Hindi kinukusay tantong nakatulog sa sinapupunan ng gererong bantog. Dito sa saknong 160, nanghina si Florante sa sobrang gutom. Tuloy, di sinasadyang nakatulog sa sinapupunan o sa bandang puson ni Aladdin. Ito'y di umidlip sa buong magdamag sa pag-aalagay naghatid ng puyat. Ipinanganganib ay baka makagat ng ganid na madlang naggala sa gubat. Dito sa saknong 161, sinasabing magdamag na tulog si Florante habang si Aladdin naman ay magdamag na hindi naman natulog. Nag-aalala kasi si Aladdin na baka may lumapit na hayop at kagatin si Florante. Tuwing magigising sa magaang tulog, itong lipos hirap ay naghihimutok, pawang tumitirik na anakit tunod sa dibdib ng morong may habag at lunos. Dito sa 162, pagising-gising daw si Florante at madalas siyang umuungol. Bawat iyak niya ay parang sumasaksak sa maawaing puso ni Aladdin. Nang magmamadaling araw ay nahimbing, munting napayapa sa dalang hilahil. Hanggang sa aurorang itaboy ang dilim, walang binitiwang himutok at daing. Dito sa saknong 163, noong madaling araw na, nung sobrang dilim pa, nakatulog ng husto si Florante. Tahimik ang lahat hanggang nagbukang liwayway. O yung tinatawag natin sa Ingles na sunrise. Oops! Break time muna! Alam mo ba, ayon sa mitolohiyang Romano, si Aurora ay ang diyosa ng bukang liwayway. Lumilipad siya sa himpapawid tuwing madaling araw upang ihayag sa lahat na papasikatin na ang araw. Mayroon siyang dalawang kapatid na sina Sol o araw at si Luna o buwan.
Ito ang dahilang ipinagkasundo. Limang karamdamang parang hinahalo. Ikinatiwasay ng may dusang puso. Lumakas na muli ang katawang hapo. Dito sa saknong 164, sinasabing lumakas si Florante. Ano yung limang karamdaman? Ito yung sa Ingles ay the five senses. Sense of sight, yun yung paningin. Sense of smell, ito yung pang-amoy. Sense of taste, ito yung panlasa. Sense of hearing, pandinig. At sense of touch, ito yung pandamdam. Kaya't nang isabog sa sansinukuban ang doradong buhok ng masayang araw, nagbangong hinahot, pinasalamatan sa langit ang bagong lakas ng katawan. Dito sa saknong 165, kaya nung kumalat na ang sinag ng araw, dahan-dahang bumangon si Florante at nagpasalamat sa langit sa pagbabalik ng kanyang lakas sa kanyang katawan. Sabihin ng tuwa ng gererong hayag, ang abang kinalong ay biglang niyakap. Kung nung unay nukalang luha sa habag, ngayoy sa galak na ang ilinagaslas. Dito sa saknong 166, tuwang-tuwa si Aladdin at niyakap niya si Florante. Kung noon ay lumuha si Aladdin dahil sa awa, ngayon ay lumuha siya sa tuwa. Kung baga, tawag natin sa Ingles ay tears of joy. Kapos ang dila kong magsaysay ng laki ng pasasalamat nitong kinandili. Kundangan ng dusay sa nawalang kasi ay napawi disin sa tuwang umali. Dito sa saknong 167, hindi mailarawan ng sapat ni Balagtas ang pasasalamat ni Florante. Yun nga lang, nang bumangon si Florante, naalala niya ang mahal niyang si Laura at naramdaman muli ni Florante ang matinding kalungkutan. Sapagkat ang dusang mula sa pag-ibig, kung kahit mangyaring lumayo sa dibdib, kisap mata lamang ay agad babalik at magdaragdag pa sa una ng bangis. Dito sa saknong 168, sinasabing kapag nakapagpahinga ka pansamantala mula sa sakit na dulot ng pag-ibig, kapag bumalik yung sakit, higit na matindi pa, doble pa yung madarama mong sakit.
Kaya't hindi pa man halos dumarapo ang tuwa sa lamad ng may dusang puso, ay itinakwil na ang dalitang lalo at ang tunod niya'y siyang itinimo. Dito sa saknong 169, bago mahilom ng kasayahan ang sugatang puso ni Florante, umiral na naman ang dating sakit, parang kutsilyo na nakasaksak ng malalim sa puso ni Florante. Niyapos na muli ang dibdib ng dusa. Hirap ay ang bathin ng sakit sa sinta. Dangan, inaaliw ng Moro sa Persia, na tuluyang nanaw ang tangang hininga. Dito sa saknong 170, tinanggap ni Florante ang kanyang paghihirap habang sabay niyang sinabi na hindi na niya kaya ang pagkawala ng kanyang minamahal. Sinubukan ni Aladin na pagaanin ang kalooban ni Florante. Iyong natatanto ang aking paglingap, anitong Persyano sa nababagabag. Mula ng hirap mo'y ibig kong matatap at nang kung may daay malagyan ng lunas. Dito sa saknong 171, sabi ni Aladin kay Florante na nakita ni Florante kung paano mag-alala sa kanya si Aladin. Kaya huwag mag-alala si Florante at maghahanap ng solusyon si Aladin. Buod ng aralin. Nang magising si Florante ay agad niyang nasambit ang pangalan ni Laura, samantalang tahimik lang si Aladin. Sa kanyang muling pagdilat ay ikinagulat niyang siya'y nasa kandungan ng isang morong itinuturing na kaaway ng kanyang lahi. Pinilit niyang bumangon subalit hindi niya kinaya. Pinayapa siya ni Aladin at sinabing ligtas na siya. Naalala ni Florante ang dalawang leon at nasabing patay na siya marahil kung hindi sa pagdating ni Aladin. Tinanggap niya ang tulong ng isang kaaway. Magdamag na hindi natulog si Aladin dahil sa pag-aalaga kay Florante. Kinabukasay nagsimula ng manumbalik ang lakas ni Florante. Sa tuwa ni Aladin ay muli siyang naluha at niyakap si Florante, dala ng matinding pasasalamat dahil nabuhay ang binata.
Ayan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin ang mga saknong 143 hanggang 171 na pinamagatang Pagkalinga ng Isang Kaaway. Maraming salamat muli sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong magtutuloy-tuloy ka sa iyong pag-aaral kahit sa gitna ng pandemya. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong din ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? I-comment mo lang yan sa ibaba. Don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino, Baitang 8. Paalam!